Kaya siguro po, siguro hindi ganun ka ano, hindi ganun kadaming nagla-like, nag-share kasi hindi tayo namimigay. Hindi tayo namimigay ng mga pag-giveaway, hindi tayo nagpapanggap na mag-giveaway. Ang nagpo-post lang talaga ako or nagba-vlog lang ako. Simple lang para dun sa sarili ko, may share ko yon sa may mga gusto. Yan lang naman, hindi po ako nagpapanggap. Ayan, so dito tayo sa loob na sa labas. Ayan. Pasok tayo. Kasi, ayan, ito yung bahay ko. Ayan. So, kininto ko sa office to eh. Sabi ko, hindi po maganda yung bahay ko. Kaya hindi po ako nag-aano talaga, nag-a-assume na kapag magaganda, nagkikwentuhan sila ng magaganda, minsan naiyak ako. Oh, ang ganda ng bahay nila. Ano, touch ako. Tapos pag nakapunta ako sa bahay nila, proud kasi nakapunta ako sa bahay nila. Pero hindi po ako nagpapanggap na mayaman. Ayan po. So baka kasi sabihin ng iba, ay, ano to, ganyan-ganyan. Hindi po. Hindi ako nagpapanggap ng mayaman. Lalong hindi rin po ako mayaman. Hindi rin po ako marangya. Yan yung bahay ko. Ayan, kung makikita nyo. Ayan yung bahay ko. So makikita nyo sa loob. Ayan, pagkain lang meron ako. So lagi po. Ayan. So ito po yung buong bahay ko. Mamaya bibidyohan ko to kasi binidyohan ko to ng gabi. Ayan yung bahay ko. Kita nyo hanggang sa lababo yan. Yan. Hindi ko naikot dun sa likod kasi sa likod bakanteng lote yon. Papunta sa likod hanggang dun. Ito po. Yan. So ito yung bahay ko pag kwarto. Yung kwarto ko sobrang kalat lalo sa mga anak ko. Ayan. Oh, ayan. Sobrang kalat yan. Ganyan yan. Pati bintana niyan. Yan. So tulog pa yung iba. Ayan, nakatulog pa yan. Yan. So alam nyo na na hindi po ako mayaman, hindi po ako marangya. Kung nakikita nyo po sa post ko na minsan nagra-rides, hindi po kasama yon. Ito yung tunay na ako pagdating sa bahay. Ito po yung tunay kong bahay. At yan, i-flex ko yung bahay ko sa inyo para sabihin nyo na hindi lahat ng post ko eh pagpapanggap. Hindi po ako nagpapanggap. Lahat po yun totoo. At ang bahay ko, ito po yun. May TV nga. <laughs> Hindi naman nagana. <laughs> Ayan, TV ko, ayan lahat. <laughs> Ayan, makikita nyo lahat ako yan. Yan po yung tunay na ako sa loob ng bahay. So, mahirap lang po ako. Yung vlog lang na gusto ko is yun yung mga mai-share ko. At ngayon, ipapakita ko sa inyo yung buong bahay ko at totoo yun at hindi po ako nagpapanggap. My vlog, first time ko talaga i-share ko kasi para hindi po sabihin na nagpapanggap ako lagi. Maganda na yung naging totoo ako sa inyo na hindi po talaga ako ganun ka social, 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 tama. Simple lang at hindi po ako marangya. Hindi rin po ako Ano, basta nagba-vlog lang po ako ng tamang vlog. Ngayon, isi-share ko sa inyo, hindi po ako mayaman at hindi rin po ako marangya at hindi marangya ang kalagayan ko sa buhay. Ayan po. So, welcome to my vlog. Ayan, dito tayo. Ito yung bahay na ipapakita ko at hindi ko ito kinakahiya sa buong mga kasama ko sa trabaho, kakilala ko, o sa may mga nakakakilala sa akin. Kasi baka akala nila, yan, post lang ako ng post ng mga ganda, pero hindi ko sinishare kung ano talaga ang tunay na nasa loob ng bahay ko, kung ano yung nasa bahay. Ngayon, i-share ko sa inyo yung buong kabuuan ng bahay ko. Welcome to my home at welcome sa aking bahay na hindi naman akin ang bahay kasi hindi ko naman talaga pag-aari. Ayan po, pero normally hindi naman ako nangungupahan. Wala lang, happy lang ako dahil hindi naman ako, kahit papaano hindi ako nangungupahan ng bahay. Nakasangla sa kaya siguro kahit anong post ko, anong vlog ko, siguro hindi nila nakikita kasi yung mga napopost ko at saka nasi-share ko at naiano ko is yun lang yung mga gandang background. Magaganda, usually yung mga gandang mga place, di ba? So, hi guys! Good morning! Welcome to my vlog. Ayan po. So, nung isang araw, kahapon na ito, nung isang araw, na kwento ko kasi sa ka-office ko, kasama ko sa work na yung bahay ko ay hindi ganun kasulid na may bahay ako, pero hindi ganun kasing ganda at hindi kasing rangya ng mga kasama ko sa trabaho. Hindi naman ako nahihiya at hindi ko rin ikinakahiya yung kalagayan ko sa buhay. As in, super, yon yun. Proud pa nga ako dahil ito nga, kahit papano nakarating naman ako sa ganitong sitwasyon. Ayan po. So, iikot ko kasi nangako ko sa kanila na iikot ko kayo sa buong bahay ko. Kasi kwinento ko talaga sa kanila na, ang sabi ko nga sa kanila, may bahay ako pero hindi ganun kaganda. Para makita din naman nila na totoo naman yon. At hindi ko rin ikinahiyang i-share ko yon kasi sobrang dami.